Hello guys, this is Kuya Dong. Saan mababasa sa Bibliya ang pangalan ng inyong simbahan? Yan ang madalas natin marinig na tila bagang ang pag determine kung ang isang simbahan, ang isang grupo, or ang isang relihiyon ay tunay o hindi ay kung mababasa ba ang pangalan nito sa Bibliya. So, yan ang nagiging sukatan ng iba, mga kaibigan, mga kapatid. Ngunit alam nyo ba na ang sukatan ayon sa Bibliya ng pagiging tunay na iglesia ay according sa doktrina o turo. Hindi po sa pangalan, mga kaibigan, mga kapatid. Sapagkat malaki ang magiging problema kung ang magiging batayan natin ay kung mababasa ba sa Bibliya ang pangalan ng isang iglesia. Dahil kahit sino, mga kaibigan, mga kapatid, ay pwedeng magtayo ng iglesia at pumulot ng pangalan na mababasa sa Bibliya at yun, magtatayo na sila, mga kaibigan, mga kapatid. Ano? Where in fact, napakaraming mga iglesia ngayon na ang pangalan ay mababasa sa Bibliya. Ibig sabihin ba nito na lahat sila ay tunay? Hindi po, mga kaibigan, mga kapatid, sapagkat magiging malaki talaga ang problema nito, ano? So, ang isa, sabihin na natin ang pangalan ay Church of Christ, ang isa ay Church of God, ano? Lahat yan ay mababasa sa Bibliya, ngunit sila ay may iba't ibang turo. Hindi naman pwede, mga kaibigan, mga kapatid, na magkakaiba ang turo ng bawat iglesia. So, meaning to say, mga kaibigan, mga kapatid, ang pagiging tunay na iglesia, ang basihan nito ay ang turo or doktrina. Ang tanong dapat natin ay mababasa ba sa Bibliya ang doktrina o turo ng inyong iglesia sa Bibliya? Yan po dapat ang ating magiging determination, ano? Sukatan kung ang isang iglesia ay tunay o hindi, ang turo or doktrina. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, kung nasaan man tayong iglesia, grupo, sekta o relihiyon ngayon, ay sukatin natin ito, ano, i-test natin ito kung ang mga turo ba or ang kanyang doktrina ay mababasa sa Bibliya. This is Kuya Dong. God bless sa ating lahat.